Nakatry na ba kayong mga ganitong adventure guys? Naku, hindi rin basta-basta dahil tabugok lata yung titirahan natin at iba't ibang klase ng kasag at pati mga kinason, hindi rin natin papasiluin, kukunin rin natin at ipufood trip natin at for sure na mabubungkag na naman ang mga bahaw nito. Kaya samahan niyo kami. What's up sa inyo guys? For today's adventure ay napakaganda ng kahaponon natin kaya di na ako nagpadugay-dugay. Nandam ko na kaagad yung galon at yung spot natin na napakasarap naman talaga. At sa puntong ito dahil alas nuwebe trenta y uno na ng gabi, nandam ko na kaagad yung pinakamahiwagang kalo ko. At ayan ang as you can see naman guys, pati si Ivy di rin yan makakasama dahil napakadelikado talaga sa dagat. At sa puntong ito talagang bumiyahe na kaagad kami at sobrang landag pa at may mga iro pa na nag-atang dito. At ayan ang nakikita nyo naman guys, medyo malandag-landag ngayon dahil buwan nun ngayon. Iwan ko ba kung makakakuha kami, pero hindi kami nagpatinag, dumiretso pa rin kami. At ganyan lang yung maagihan dito sa amin, napakasagbot talaga pero hindi talaga kami magpapatinag. At sa puntong ito nakakabot na kaagad kami at inandam ko na kaagad yung mga gamit namin at pati yung bahaw dinala ko na dahil bubungkagin natin to sa dagat. At sa puntong ito ay umabot na nga kami dito sa tugbungan ng aming dagat at kasama ko nga pala si Dodoy. Di rin basta-basta yung sinina ni Dodoy, parang mabibislawan talaga yung isda dyan dahil sumisiga kapag gabi. At ayan na nga, may nabubuang-buang na kaagad nakasag na puwa dito kaya di na namin pinasaylo at pinunit na nga ni James at binutang na susudlanan na napakasarap naman talaga. At as you can see naman guys, bawat madaanan talaga namin dito ay di talaga namin papasayloin at parang nararamdaman na rin namin na wala talaga kaming makukuhang isda ngayon. Iwan ko ba kung bakit, siguro sumabay yung mga isda sa Holy Week ngayon at parang nagbabakasyon sila sa iba't ibang klase ng bansa at kasama yung mga pamilya nila kaya wala kami nakitang mga isda. Pero hindi kami nagpatinag, pati mga kasag pinunit na namin at iba't ibang klase at nangukab na rin kami ng bato at talang zero talaga. At as you can see naman guys, kahit inukab na namin yung mga napakalaking bato ay wala pa rin talaga kami makita. Pero ganyan naman siguro talaga yung panahon, medyo wither-wither lang. At sa puntong ito ay may nasaang na pugot kaya di na namin pinasaylo at nag-iisang pugot lang yan kaya kukunin na namin. At sa puntong ito dahil may nasaag na saang, ah, hindi na natin yan kukunin dahil paborito talaga yan ni Ivy. At ayun na nga, may nagpabuwang-buwang rin na isda dito na isang beses kaya di na namin pinasaylo at kawawa naman talaga tong isda na to at medyo nasaag pa. At as you can see naman guys, mga saang na lang talaga yung dadaginutin namin dahil wala na talaga kaming no choice dito at baka magusla kami dito sa dagat pag wala kaming makuha kaya saang na lang yung kukunin namin. At speaking of saang, napakarami naman talaga ng saang dito sa amin at sunod-sunod lang talaga yung makukuha mo dito at hindi hindi ka magmamahay talaga dito. At pati yung makasag na talagang napakasarap talaga kukunin namin dahil napakasarap din talaga yan paksiwin. At sa puntong ito alas nuwebe kuwarenta y kuwatro may nakita kaming suwaki dito na napakasarap naman talaga at di rin basta-basta tong suwaki dahil buwanon ngayon at napakaraming unod. At ayan na nga, as you can see naman guys, napakasarap niyan. At sa puntong ito ay may kasag na puwa na naman na nakuha namin na di na namin pinasaylo at pinana na namin. At sa puntong ito alas diyes uno na ng gabi, sa hindi inaasahang pangyayari sa pagsuroy-suroy namin sa hunasan ay nakakita kami ng tabugok na lata dito kaya di na namin papasayluin at kukunin na talaga namin. At as you can see naman guys, talagang mabubungkag ng bahaw nito kaya di na pinasaylo ni Dodoy, talagang hinakop niya na at kinitkit niya na. At mag-ingat ka lang baka mapakang ka ng tabugok, talagang nangingit-ngit rin yan kaya nagkinitkitay na sila ni Dodoy at inunahan niya na. At as you can see naman guys, talagang naluya na yung tabugok dahil kinitkit na ni Dodoy at napakasarap niyan. At medyo naswertihan kami ngayon pero isang beses lang yung kuha namin kaya di na naman namin pinasaylo yung kasag na puwa dito at pinunit na naman namin.
At alam nyo ba guys, kaunting trivia lang, may iba't ibang klase ng kasag dito sa amin. May pula at mayroon ding brown brown na kasag at mayroon ding green. Eh, pero lahat yan ay nakakain na, napakasarap naman talaga. At ayan na nga, as you can see naman guys, pupunitin lang yan dahil bayot yang puwa na kasag at hindi talaga masakit yan kapag namaak. Alam nyo ba guys, dito sa dagat namin kapag nanuo ka lang ay talagang libre na yung ulam mo at may nakita pa nga kaming butbut dito. At ayan na nga, as you can see naman guys, napakasarap niyan pero wala tayong bara. At sa puntong ito, alas diyes onse na ng gabi ay nakakita kami ng lumban dito. At sa mga hindi nakakaalam, yung lumban nga pala, ito yung mataktakon mo kapag kinakain mo. At ayan na nga, as you can see naman guys, dalawang lumban yung nakita namin dahil buwan nun ngayon, tumutunga talaga sila. At sa puntong ito, dahil ginugusla na kami at alas diyes na talaga, kuwarenta y nuwebe ng gabi, kaya binubuo na namin yung makuha namin dito at pinagsama-sama na namin dahil kikilawin namin to dito sa dagat namin. At siyempre ginawas ko na kagad yung mahiwagang bahaw ko dito na binutang pa sa silupin na yelo. At ayan na nga, mabubungkag na naman to ngayon. At sa puntong ito, talagang nirukdok na ni Dodo yung saang natin dahil kikilawin natin. At saang lang muna yung madaog-daog natin ngayon dahil naglib yung mga isda ngayon dito sa dagat namin. Alam nyo ba guys, for the first time sa mga lawang pagkakataon ay wala kami nahuling isda dito. Ewan ko ba kung bakit, siguro nagsunbathing yung mga isda ngayon at nagpunta sa mga resorts dahil Holy Week ngayon at sumabay na rin sila sa mga tao. Kaya naman ako'y nalungkot talaga sa saang dahil di na namin to papasayloin at ito talaga yung napahimuslan natin. At pati yung suwaki guys, napakalaki rin ng unod kaya di ko na pinasaylo, pero isang bisis lang yung nakuha natin dyan. At ayan ang kasukansi naman guys, sininluan ko na. At siyempre binutangan ko na ng suka dahil lalalanin natin yan dahil wala pa naman talaga tayong bahaw dyan na inandam. Hindi ko talaga alam guys, dito sa dagat kapag nagsima-sima ka ay talagang hindi ka magugusla at hindi ka magmamahay. At sa puntong ito, speaking of hindi magmamahay, hindi ka rin magmamahay talaga sa lamas namin dahil kumpleto talaga. May kamatis, bombay, luya at iba pa. At pati yung galon namin, hindi ka rin magmamahay dahil magagawa rin na taparan at napaka-high-tech naman talaga. At alam nyo ba guys kung bakit galon yung taparan namin? Dahil unexpected naman talaga to pagkilaw namin dito at di naasahan namin yung pangyayari kung magugusla ba kami dito sa dagat, kaya di na kami nagpadugay-dugay, talagang tinimplahan na namin yung kinilaw namin. At as you can see naman yung kinilaw natin guys, napakasarap naman talaga niyan kapag minutangan mo ng bitsin. At ayan ang kung nakikita nyo naman guys, napakaraming bitsin yung binutang ko dito. At as you can see naman guys, yung kinilaw natin ay talagang nakakagusla tingnan. Sino ba naman hindi magugusla na napakaraming lamas at kunti lang yung kinilaw natin. At ayan ang as you can see naman guys, talagang binirahan ko na yung kamatis na napakasarap naman talaga. At siyempre kamatis muna yung lalalanin natin dahil kunti lang yung saang na binutang natin. At sa puntong ito, talagang binungkag ko na nga yung bahaw at di ko na pinasaylo. At ayan ang as you can see naman guys, inunahan ko na pagtilaw dahil talagang nagugusla na ako dyan. At sa puntong ito ay nagkuros-kuros na nga yung makamot namin nila Dudoy dito. Talagang sobrang nagugusla na rin sila dahil alas onse na to ng gabi. At ayan ang makikita nyo naman guys, talagang napakasarap na rin naman talaga yung makainan namin. Kahit kunti lang yung kuha namin ay talagang nabungkag din naman talaga yung bahaw at talagang solve na solve na rin yung panihapon namin dito. At kung mga nagtatanong kayo kung bakit hindi namin to dinala sa bahay, dahil baka mabubungkag yung mukha namin dito dahil wala kaming kuha at baka subagin ako ni Ivy dito pag hindi siya nakakain ng saang na napakasarap naman talaga. Kaya binirahan na lang namin dito sa dagat. At ayan na nga, sa puntong ito talagang nabungkag na yung bahaw na binutang Sa yelo na silupin. At kung umabot ka sa video na to, mag-comment ka kung ganito rin ba kasi sa inyo at para malaman na rin namin kung taga saan kayo. At shoutout na rin ako sa mga O F W natin na hindi makabungkag ng kanilang bahaw at palaging nagugusla sa kakapanood ng mga video natin. Magsima-sima na lang kayo ng ilok ng Arabo dyan. At mabuhay kayo mga idol hanggat gusto nyo. Ewan ko ba guys kung ako lang ba o pati kayo rin na pagdating dito sa dagat ay talagang napakasarap talaga mag food trip at walang pinipiling oras, magabi man o buntag ay talagang hindi ka magbabahay dahil kahit anong ulam mo dito sa dagat ay napakasarap naman talaga. At hanggang dito na lang kami at kung giganahan ka sa mga video namin ay huwag mo nang kalimutan i-follow yung page namin at i-share na rin yung mga video para mas marami pa tayong food trip. Thank you and God bless you all. Mabuhay kayo hanggat gusto nyo. At bago matapos ang video na to, meron akong papakilalang laro sa inyo. Ito ang seventy-seven P N L. At dito ay napakaraming laro ang pwedeng pagpipilian katulad ng Mines. Dito sa Mines ay napakadali lang manalo. Kailangan mo lang iwasan yung bomba. At ayan ang as you can see naman guys, nagbet ako dyan ng two hundred at napakadali lang talaga dyan manalo. At ayan ang as you can see naman guys, kailangan mo lang iwasan yung bomba at makaklik ka ng gold. At kung nakikita nyo naman guys, cash out na kaagad tayo dyan at napakadali lang talaga. Ganyan lang kadali manalo dito sa Mines. At paalala lang, para lang ito sa mga eighteen years old and above at may sobrang pera lang ang itataya mo dito. At kung ikaw ay mahilig ka sa mga paswertihan ay magtaya ka lang dito sa seventy-seven P N L at napakadali lang talaga manalo.